Miss Lovely Rivero, hello po, good afternoon.
Good afternoon, magandang araw po sa inyong lahat.
Miss Lovely, katulad nung tanong ko sa kanila, ikaw ba personally, meron ka nang na-experience kasama nung pamilya mo na, na talagang itong bagyong to malala, na binigyan kayo ng isang napakasamang experience uh, as a, as a whole?
Um, actually, ito recently lang, no, pero hindi na to sa pamilya, ka- akong mag-isa lang na to. Galing ako sa trabaho and then, ah, yeah, may taping kami out of town. Tapos, ah, yun na nga, nag-decide na na hindi talaga pwede dahil nga hindi na safe, so pinauwi na kami. Naku, na-stranded talaga ako. At dito sa may Bulacan area kasi to, hindi talaga na kami nakalusong dahil talagang yung, sa- yung, ah, yung mga ah, kalye is talagang nasa bewang na talaga yung tubig. So, ah, hal- buong araw, gabi na talaga ako naka, na, na, nakaalis. And talagang stranded talaga. And dun ko nakita kasi nasa labas ako mismo. Kasi syempre pagka ganyan, you try to stay in the safety of your house, di ba? Pero ito, nandun ako talaga sa labas. Nakita ko kung paano yung ating mga kababayan talagang hirap na hirap pag ganitong mga pagkakataon. So ako talaga, andun, nandun kami, talagang lahat kami, wala, hindi, naiihi ka pero wala kang mapuntahan <laughs> dahil hindi ka makaalis, na, gusto mong kumain pero wala rin, di ba? Dahil hindi ka naman makaano, dahil mataas ang tubig. So talagang we were, ako, I was stranded in the car. So dun ko na-realize na paano pa yung iba nating mga kababayan na yung mga bahay nila talagang yun ang nalulubog. So dun, dun talaga ang laki ng impact sa akin. May malaking realization. Kaya sana po kung may pagkakataon tayong makatulong, let's all help. Bayanihan po.
Miss Lovely, salamat po sa pag-share sa atin nun. Kita mo naman, kita niya yung ah, sitwasyon kasi na-experience niya yung hagupit nitong bagyo. Miss Glenda ah, Garcia is also here joining us. Miss Glenda, ikaw naman, personal experience mo rin. Ikaw ba, nasaan ka nung dumaan itong bagyo o nung isa sa mga bagyo na malala sa Pilipinas, meron ka ring ah, na-experience na hindi maganda?
Oo, ah, meron din kasi yung dating ka ah, da- dati 'no, nung nagbagyo yung kapitbahay namin natanggalan ng bubong, 'di ba? Kawawa talaga. So, ang hirap lang talaga kapag ganitong may bagyo na yung mga kababayan natin na na-stranded, na walang masilungan, ganyan. Kaya itong ginagawa natin na ganito sa G M A seven, napakalaking bagay para sa kanila. Kaya, ah, ah, sana yung mga kababayan natin, ah, kung ano man yung kaya nilang ibigay na tulong, tumulong sila para sa ating mga kababayan.
Miss Glenda, salamat po. Thank you.
At saka sana yung mga pets din po, yung mga animals, huwag niyo po silang iwanan. Or kung halimbawang hindi niyo sila kayang isamang lumikas, uh, i-unchain niyo sila or i-uncage niyo na lang sila para kaya naman nilang um, you know, mag-survive on their own. Give them a fair chance, please.
Important reminder ah, po yan para sa ating mga pets. Salamat po.